May paayuda si Mayora. Ito ang maganda kapag nasa probinsya ka. Ito kukuha ng mga panlahok mo. At fresh na fresh. Bouquet of kangkong. <laughs> Para sa mga nagtitipid dyan, ganyan na lang. Oh, may design din. Hello mga Ka-badyet! So welcome to my channel. Kung bago ka lang sa channel ko, and welcome back to my channel. Kung nag-subscribe ka na sa channel ko, thank you, thank you so much. So ngayon, may bago na naman tayong video. Ang video natin, mangunguha tayo ng kangkong. Bibigay natin dun sa ating kapitbahay. Kasi kagabi, may chika-chika yan. Tapos nangako si madam na mamimigay ng kangkong. So yun, kukuha tayo. And syempre, kukuha na rin kami pang ulam. So yan, ang kailangan natin ay nakabota tayo. So, then need natin ng planggana at gunting para makakuha tayo ng maayos. Pagkuha natin ng kangkong, so first time ko to, tapos maputik daw doon. Huwag kayong mag-alala, dito lang sa tapat ng bahay namin. Hindi ako magbabiyahe. Na, punta na tayo. Ayan na, kung mapapansin nyo, ang daming halaman dito. May kalamansi, nyog, saging, mangga. Teka lang. Medyo maputik. So, ayan. May talbos ng kamote. So, na yun, yung mga kangkong. Wait lang. Wrong way, wrong way. Majotic. Ayan na ang mga kangkong. Ay. Madam Girlie! Ay, ito na ako. <laughs> Na ito na ako. Nangunguha na ako ng kangkong. Teka lang. Hi, Madam! <laughs> Ay, ito na. Kukuha na tayo ng pang-ulam. Ha? <laughs> Wait lang. Ang hirap pala pag wala kang assistant.
Tapos na. Tingnan natin kung pasado ang ating ginawa. So, ito na yung nakuha. Ayan lang yung kangkungan. Ayan. Hindi pasado, kokonti daw. So, babalik na naman tayo. Naka-hire na ako ng assistant. Tagahawak ng camera. Lang, guys. Naka-hire na agad tayo. Wala kasing hawakan. Hawak ng camera. Doon na sa gilid. Doon sa ano, sa dulo. Doon no, doon. Kasi dito na ako galing eh. Doon no. Ayan, ito yung kabilang side. Say hi! <laughs> Bouquet of kangkong. <laughs> Para sa mga nagtitipid dyan, ganyan na lang oh. May design din naman.
Ito pa.
<laughs> Oh, ganyan na lang oh. Ay, ito lang masarap sa probinsya.
Pwede ko lang?
Ito na guys, ang ating bunch of ang maganda kapag nasa probinsya ka. Ito, kukuha ng mga panlahok mo. At fresh na fresh. Kukuha naman tayong kalamansi. Tara, tara, tara. Say hi to my ate. Ah. Bago na yung isip namin, dapat ang lulutuin namin, adobong kangkong. Since may kalamansi, di sinigang. Ooh, dami na guys. Yan na. Mga ka-budget ang ating nakuha sa ating hasyenda. <laughs> Hasyenda, hindi naman amin to. <laughs>
Farm lang to. Farm lang to ng mga Clarissa.
So, yan na. May pang-ulam na tayo. So, if you like this video, please hit the like button, subscribe to my channel, and click the notification bell para na na-notify ka sa mga bago kong upload. So, see you on my next vlog. Bye-bye!
Bye.
Ano? Yan na, guys. Di-deliver na natin sa ating butihing kapitbahay.
Tao po!
Ito na. Shh. Oh, magay ka muna, madam.
Hi! Thank you.
<laughs> May paayuda si Mayora.
Mamaya. Ano tawag tokwa?
Ah, tokwa yan, tokwa. Thank you. <laughs>